Naranasan mo na bang maramdaman na ang kumpiyansa ay tila hindi mo maaabot? Na para bang ito ay isang mahiwagang katangian na para lang sa mga ipinanganak na may talento? Well, nandito ako para sabihin sa iyo na isa lang iyang alamat. Ang kumpiyansa ay hindi isang regalo. Isa itong kasanayan, isang bagay na maaaring matutunan ng kahit sino. At ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano. Hayaan mong magbahagi ako ng isang maikling kwento. Ilang taon na ang nakalipas, naipit ako sa paulit-ulit na pagdududa sa sarili. Bawat desisyon at bawat pakikipag-ugnayan ay laging may halong takot at kawalan ng katiyakan. Para akong dayuhan sa sarili kong buhay, hanggang sa natuklasan ko ang Stoicism. Para itong isang switch na biglang bumukas. Habang mas lumalalim ang pagkaunawa ko sa pilosopiyang ito, mas nare-realize ko na ang kumpiyansa ay hindi tungkol sa pagiging perpekto o sa laging alam ang tamang gawin. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng di kasakdalan, pagyakap sa kawalan ng katiyakan, at pamumuhay ng totoo sa sarili. Kaya kung handa ka ng baguhin ang iyong pananaw at buksan ang antas ng kumpiyansang hindi mo inakalang posible, manatili ka. Ito ay hindi pangkaraniwang self-help tips. Ito ay kontrobersyal, matapang, at hahamon sa lahat ng paniniwala mo tungkol sa kumpiyansa. Pero maniwala ka, epektibo ang mga ito. Simulan na natin. Unang matutong magsabi ng hindi. Sige, pag-usapan natin ang isang bagay na siguradong makakakanti ng damdamin ng ilan, ang matutong magsabi ng hindi. Pinalaki tayo ng lipunan na maging people pleasers, na palaging sumang-ayon, na laging tumulong, at gampanan ang lahat ng inaasahan sa atin. Pero hayaan mong sabihin ko ito, ang palaging pagsang-ayon ay isang siguradong paraan para sirain ang iyong kumpiyansa at respeto sa sarili. Maging personal muna tayo. Dumaan ako sa panahon ng buhay ko kung saan ako ang tinatawag na yes man. Akala ko ang palaging pagsang-ayon ay magpapaganda ng imahe ko, na mas magiging kaaya-aya ako, mas matagumpay, mas lahat. Pero ang totoo, nauwi ako sa pagkaubos ng lakas, pagiging lito, at, aminin ko, may konting sama ng loob.
Nabubuhay ako ayon sa kagustuhan ng iba, hindi sa sarili kong mga termino. Naalala ko isang linggo na tinulungan ko ang isang kaibigan na lumipat ng bahay. Tinanggap ang dagdag na trabaho sa opisina at dumalo pa sa tatlong magkakaibang social events. Sa dulo ng linggong iyon, pagod na pagod ako at wala na akong oras para sa sarili ko. Bumagsak ang kumpiyansa ko dahil palagi kong inuuna ang iba kaysa sa sarili ko. Ito ang kontrobersyal na katotohanan. Ang pagsasabi ng hindi ay isa sa pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo para sa iyong kumpiyansa. Isa itong deklarasyon na mahalaga ang iyong oras, lakas, at mga prioridad. Hindi ito pagiging makasarili, ito ay respeto sa sarili. Kapag nagsabi ka ng hindi, naglalagay ka ng hangganan. Sinasabi mo sa mundo, pinahahalagahan ko ang sarili ko at ang oras ko. At alam mo ba, iginagalang ng mga tao yan. Maaring hindi nila ito magustuhan sa una, pero mas rerespetuhin ka nila sa huli. Maging totoo tayo, nakakatakot talaga ang magsabi ng hindi. Baka matakot kang ma-reject, makasakit ng damdamin, o magdulot ng away. Pero eto ang masakit. Tuwing nagsasabi ka ng oo kahit gusto mo talagang magsabi ng hindi, ikaw mismo ang tinatanggihan mo. Sinasabi mong mas mahalaga ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili mong pangangailangan. At yan ang malupit na pamatay ng kumpiyansa. Isipin mo, ilang beses ka nang pumayag sa isang bagay na ayaw mo naman talaga. Tapos nauwi ka lang sa pagkadismaya at pagkainis. Ilang beses mo nang isinantabi ang sarili mong kagustuhan para unahin ang iba, at naramdaman mong unti-unti kang nawawalan ng halaga? Ang pagsasabi ng hindi ay hindi pagiging bastos o masama. Ito ay pagiging tapat at totoo. Ito ay tungkol sa pagkuha ng kontrol sa sariling buhay at paggawa ng mga desisyong tugma sa iyong mga prinsipyo at layunin. Kaya sa susunod na may humiling sa iyo ng isang bagay, huminto ka muna. Tanungin mo ang sarili mo, gusto ko ba talaga itong gawin? Alinsunod ba ito sa mga prioridad ko? Kung ang sagot ay hindi, magkaroon ka ng tapang na sabihin ito. Pasasalamatan ka ng kumpiyansa mo. Tandaan mo, ang kumpiyansa ay hindi tungkol sa palaging pagsang-ayon. Ito ay tungkol sa pag-alam kung kailan ang tamang panahon para tumanggi. Dalawang tanggapin ang iyong mga kahinaan. Sige, sumisid tayo sa isa sa mga pinakamahirap pero pinaka nakapagpapalaya na aral sa Stoicism, ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan.
Hindi ito tungkol sa pagiging kampante sa mababang kalidad o pag-justify ng maling asal. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng iyong pagkatao at pag-unawa na ang iyong mga dekasakdalan ay bahagi ng kung sino ka talaga. Magiging totoo ako sa iyo. Matagal kong pinaniwalaan na kailangan kong maging perpekto para magkaroon ng kumpiyansa. Akala ko para maging tiwala sa sarili, kailangan walang bahid ng kapintasan. Pero ang nangyari lang, lalo akong naging balisa at walang kapanatagan. Palagi kong kinakatakutan na baka makita ng iba ang mga bitak sa akin. Na baka malaman nila na hindi pala ako kasing perpekto gaya ng ipinapakita ko. Naalala ko yung mga oras na ginugol ko sa sobrang pag-aalala sa bawat detalye, maging sa itsura ko, sa trabaho, o sa mga pakikitungo ko sa ibang tao. Ako mismo ang pinakamatinding kritiko ng sarili ko at nakakapagod iyon. Ito ang totoo. Ang pagiging perpekto ay isang ilusyon. Wala ito sa totoong mundo at habang lalo mo itong hinahabol, lalo ka lang mabibigo. Ang tunay na kumpiyansa ay nagmumula sa pagtanggap sa iyong mga kahinaan, hindi sa pagtatago ng mga ito. Kapag tinanggap mo ang mga kapintasan mo, pinalalaya mo ang sarili mo mula sa imposibleng pamantayan na madalas itinatakda ng lipunan. Parang sinasabi mong, sapat na ako kung sino ako ngayon, at napakalakas ng mensaheng yon. Dati, sobrang hindi ako kampante sa paraan ng pagsasalita ko. Iniiwasan ko talaga ang public speaking dahil takot akong magkamali sa pananalita o mawalan ng sasabihin. Pero isang araw hinarap ko ang takot ko. Tinanggap ko na maaring magkamali ako. At oo, nagkamali nga ako. Pero natagpuan ko rin ang boses ko. At sa bawat beses na nagsalita ako, mas lalo akong naging kumpiyansa. Isipin mo ang isang taong kinakabahan habang nagpe-present, pero unti-unting gumagaling, o isang taong yakap ang kakaibang estilo niya, kahit hindi ito tugma sa standards ng kagandahan. Ilang beses mo na bang hinayaan ang mga kahinaan mo na pigilan ka? Ilang pagkakataon na ba ang lumagpas sa'yo dahil natakot kang makita ng iba ang mga pagkukulang mo? Naniniwala ang mga Stoic na ang mga kahinaan ay hindi dapat ikahiya. Bahagi ito ng pagiging tao. Sa pagtanggap sa mga ito, niyayakap mo ang buong pagkatao mo, ang maganda, ang hindi, at ang gitna. Kaya sa susunod na mapansin mong natutok ka sa isang kahinaan, huminto ka sandali. Tanungin mo ang sarili mo, talaga bang ganito kasama ito? May matututunan ba ako rito? Pwede ba akong lumago dahil dito?
Yakapin mo ang iyong mga kapintasan at panoorin mong umusbong ang iyong kumpiyansa. Tandaan mo, ang kumpiyansa ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging totoo. Ito ay tungkol sa pagiging ikaw, kasama ang lahat ng iyong pagkukulang. Tatlo, unawain ang mga hangganan ng iyong kaalaman. Hindi lang ito tungkol sa pag-amin na hindi mo alam ang lahat. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa pagkamausisa at sa walang katapusang paglalakbay ng pagkatuto. Maniwala ka, isang malaking pagbabago ito para sa iyong tiwala sa sarili. Hayaan mong magbahagi ako ng isang personal na karanasan. May panahon na akala ko kailangan ko ng lahat ng sagot. Kung ito man ay sa trabaho, sa mga sosyal na sitwasyon, o pati na rin sa mga personal na usapan. Ramdam ko ang matinding pressure na laging alam ko kung ano ang sasabihin at gagawin. Nakakapagod at, sa totoo lang, hindi ito kayang panindigan. Naalala ko ang isang partikular na insidente sa isang pagpupulong ng team kung saan tinanong ako ng isang teknikal na tanong na hindi ko alam ang sagot. Imbes na aminin ang aking kawalan ng kaalaman, sinubukan kong mag-bluff, isang kabiguan, na ipakita ang aking kakulangan at naramdaman kong napahiya. Narito ang tapat at walang halong paligoy-ligoy. Ang pag-amin na hindi mo alam ang isang bagay ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda ng lakas. Kailangan ng tiwala sa sarili para sabihin, hindi ko alam, pero handa akong maghanap ng sagot. Itinuro ng mga Stoiko na ang pag-alam sa mga hangganan ng ating kaalaman ay nagbubukas ng pintuan patungo sa tunay na karunungan. Kapag inaamin mong may mga bagay kang hindi alam, binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na matuto at magbago. Tinatanggap mo ang ideya na ang kaalaman ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon, at ito ay tunay na nagbibigay lakas. Magbahagi pa ako ng isa pang personal na karanasan. Matapos ang nakakahiya kong pagpupulong na iyon, nagdesisyon akong yakapin ang aking kakulangan ng kaalaman. Nagsimula akong magtanong ng mas madalas, maghanap ng mga mentor, at aminin kapag hindi ko alam ang isang bagay. Isang malaking pagbabago. Hindi lang lumago ang aking kaalaman, tumaas din ang aking tiwala sa sarili dahil hindi na ako nagpapanggap na ako ay isang bagay na hindi ko naman. Isipin mo, ilang beses ka bang nanahimik dahil natatakot kang magmukhang tanga?
Gaano karaming beses ka bang nagkunwaring alam mo ang isang bagay para lang mas lalo pang mawala ng tiwala sa sarili kapag lumabas ang katotohanan? Pinaniwalaan ng mga Stoiko na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pag-unawa sa ating mga limitasyon. Sa pamamagitan ng pag-amin sa mga bagay na hindi natin alam, binubuksan natin ang ating sarili sa pagkatuto, paglago, at sa malawak na mga posibilidad na hatid ng isang mausisang isipan. Ang pagpapakumbaba na ito ang pundasyon ng tunay na tiwala sa sarili. Ikaapat na magsalita ng kaunti, makinig ng higit pa, sa isang mundong binibigyan ng halaga ang pagsasalita at pagiging pinakamalakas na boses sa silid. Nais kong sabihin sa iyo na ang tunay na tiwala sa sarili ay kadalasang nanggagaling sa kabaligtaran. Alamin natin kung bakit ang mas maraming pakikinig ay maaaring magbago ng iyong buhay. Magbahagi ako ng isang personal na kwento. Dati akala ko para makita bilang tiwala sa sarili at matalino, kailangan kong laging ibahagi ang aking opinyon at mga karanasan. Akala ko na ang mas maraming pagsasalita ay magpapakita sa akin na mas mahalaga. Pero sa realidad, kabaligtaran ito. Nawawala ko ang mga mahahalagang pananaw mula sa iba at madalas akong magmukhang makasarili. Naalala ko ang isang partikular na pagtitipon kung saan sobrang sabik akong ibahagi ang aking mga opinyon na hindi ko namalayan na ako na pala ang monopolyo ng pag-uusap. Nang maglaon, isang kaibigan ko ang mahinahong nagsabi na hindi ko binigyan ng pagkakataon ang iba na magsalita. Isa itong wake-up call. Narito ang tapat at walang halong paligoy-ligoy. Ang magsalita ng kaunti at makinig ng higit pa ay hindi nangangahulugang hindi ka mahalaga o hindi matalino. Ibig sabihin nito, pinahahalagahan mo ang pananaw ng iba at kinikilala mong lahat ng tao ay may maituturo sa iyo. Itinuro ng mga Stoiko na ang karunungan ay nanggagaling sa pag-unawa at ang pag-unawa ay nanggagaling sa pakikinig. Kapag mas maraming pakikinig, mas maraming natutunan. Bumubuo ka ng mas malalim na koneksyon, nakakakuha ng mga pananaw na hindi mo sana makukuha, at nagpapakita ng paggalang sa mga tao sa paligid mo. Sa huli, tumataas ang iyong tiwala dahil mas maraming kaalaman, mas empatiya, at mas nirerespeto ka ng iba. Magbahagi pa ako ng isang personal na karanasan. Pagkatapos ng pagtitipon na iyon, sinadyang magdesisyon akong makinig ng higit pa.
Nagsimula ako magtanong ng mas madalas, mag-pause bago magsalita, at tunay na makinig sa sinasabi ng iba. Agad na nakita ang epekto. Hindi lang naging mas maganda ang aking mga relasyon, kundi nadama ko rin ang mas mataas na tiwala sa sarili dahil marami akong natutunan. Isipin mo, ilang beses ka nang naramdaman na ikaw ay tunay na narinig at pinahahalagahan ng isang tao na naglaan ng oras para makinig sa iyo? Ngayon, isipin mong ibigay mo ang regalong iyon sa iba. Ang lakas nito ay hindi matatawaran. Pinaniwalaan ng mga Stoiko na ang tunay na karunungan at tiwala sa sarili ay nagmumula sa pag-unawa sa mundong nakapaligid sa atin. Sa pamamagitan ng magsalita ng kaunti at makinig ng higit pa, tinatanggap mo ang pagkakaiba-iba ng mga pananaw at karanasan sa mundo. Ang pagpapakumbaba at pagiging bukas na ito ay nagtataguyod ng mas malalim, mas tunay na tiwala sa sarili. Kaya, sa susunod na ikaw ay makikipag-usap, maglaan ng sandali, makinig ng higit pa kaysa magsalita, magtanong, ipakita ang tunay na interes. Mabibigla ka kung gaano karami ang matutunan mo at kung gaano ka patataas ang tiwala sa sarili. Ang mas malalim na mensahe, ang magsalita ng kaunti at makinig ng higit pa ay tungkol sa pagpapahalaga sa iba at, sa huli, pagpapahalaga sa sarili. Ito ay tungkol sa pagkilala na bawat tao na iyong makikilala ay may maituturo sa iyo. Ang pagpapakumbaba at pagiging bukas na ito sa pagkatuto ay hindi lang nagpapalawak ng iyong kaalaman, kundi nagpapalakas din ng iyong empatiya at koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Ikalimang yakapin ang kasalukuyang sandali. Sa isang mundong laging itinutulak tayo na mag-isip tungkol sa hinaharap o mag-isip ng mga nakaraan, ang pagiging naroroon sa kasalukuyan ay isang radikal na hakbang. Maniwala ka, isa ito sa pinakamakapangyarihang paraan upang mapataas ang iyong tiwala sa sarili. Magbahagi ako ng isang personal na kwento. Dati ako ay isang chronic overthinker. Palagi akong nag-aalala tungkol sa hinaharap, kung ano ang mangyayari, kung ano ang susunod na gagawin, at kung paano maaring magkamali ang mga bagay. Nag-aalala din ako sa mga pagkakamali at mga pagkakataon na hindi ko nagamit sa nakaraan. Pakiramdam ko ay ako ay nasa lahat ng lugar maliban sa kasalukuyang sandali. At ito ay nakakapagod.
Naalala ko ang isang partikular na araw kung saan sobrang nawala ako sa aking mga iniisip tungkol sa isang darating na proyekto na tuluyan kong hindi nakita ang isang magandang paglubog ng araw. Kailangan pa akong sabihan ng isang kaibigan ko. Isa itong wake-up call. Napagtanto ko na dahil sa palaging pagiging abala sa isip ko, nawawala ko ang buhay na nangyayari sa harapan ko. Narito ang tapat at walang halong paligoy-ligoy. Ang kasalukuyang sandali lang ang mayroon tayo. Ang nakaraan ay tapos na at ang hinaharap ay hindi tiyak. Sa pamamagitan ng pagyakap sa kasalukuyan, ganap mong pinapahalagahan ang buhay tulad ng pagkakaroon nito. Hindi tulad ng takot na baka mangyari o kung ano sana ang nangyari. Ito ang esensya ng tunay na tiwala sa sarili. Kapag niyakap mo ang kasalukuyang sandali, hindi ka lang basta buhay. Ikaw ay namumuhay ng buo. Mas nakakaalam ka, mas nakakonekta ka, at mas nakatune in ka sa iyong sarili at sa iyong paligid. Ang mindfulness na ito ay nagdudulot ng mas malalim na kapayapaan at tiwala sa sarili. Magbahagi pa ako ng isang personal na karanasan. Pagkatapos ng araw na iyon kasama ang paglubog ng araw, sinadyang nagdesisyon akong maging mas naroroon. Nagsimula akong magsanay ng mindfulness. Mga simpleng bagay tulad ng pagtutok sa aking paghinga, pagbibigay pansin sa paligid ko, at talagang makinig kapag nagsasalita ang iba. Agad na nakitang ang pagbabago. Hindi lang lumago ang aking relasyon, kundi naramdaman ko rin ang mas mataas na tiwala sa sarili dahil ako ay ganap na nakikilahok sa mundo sa paligid ko. Isipin mo, gaano kadalas ka bang na-distract, nag-iisip ng kung ano ang susunod o nag-iisip ng mga nangyari na? Isipin mo ang kalayaan at tiwala sa sarili na dulot ng pagpapalaya sa mga iniisip na iyon at pagiging ganap na naroroon sa kasalukuyan. Pinaniwalaan ng mga Stoiko na ang buhay ay nabubuhay sa mga sandali. Sa pamamagitan ng pagyakap sa kasalukuyan, hindi mo lang naranasan ang buhay ng mas buo. Ikaw ay nagtatayo rin ng pundasyon ng tiwala sa sarili na nakaugat sa realidad, hindi sa mga haka-haka o mga pangarap. Kaya sa susunod na makita mong ikaw ay napapabalik sa nakaraan o hinaharap, huminga ng malalim at ibalik ang iyong sarili sa kasalukuyan.
Pansin ang iyong paligid, ramdamin ang iyong hininga, at makipag-ugnayan sa mga tao sa paligid mo. Ang simpleng practice na ito ay maaaring magbago ng iyong buhay at ng iyong tiwala sa sarili. Ang mas malalim na mensahe. Ang pagyakap sa kasalukuyang sandali ay tungkol sa pagpapahalaga sa kagandahan at yaman ng buhay habang ito'y nagaganap. Ito ay tungkol sa pagkilala na ang bawat sandali ay natatangi at mahalaga. Sa pagiging ganap na naroroon, hindi mo lang pinapalakas ang iyong sariling karanasan, kundi pinayayaman mo rin ang buhay ng mga tao sa paligid mo. Sa isang lipunan na madalas magbigay halaga sa pagiging malaya at sa sariling kakayahan, ang ideyang ito ay maaaring magmukhang kabaligtaran. Pero maniwala ka, isang malaking pagbabago ito. Ang ika-anim na pagtatanim ng growth mindset. Sa isang mundong madalas ipinagdiriwang ang likas na talento at agarang tagumpay, ang pagtanggap sa paniniwala na maaari kang lumago at mag-improve sa pamamagitan ng pagsusumikap ay isang rebolusyonaryo. At maniwala ka, isa itong tiwala sa sarili na walang katulad. Magbahagi ako ng isang personal na kwento. Sa matagal na panahon, ako ay natigil sa isang fixed mindset. Naniniwala akong ang aking mga kakayahan ay nakatakda na, na ako'y magaling sa isang bagay o hindi. Ang paniniwalang ito ang naging hadlang ko sa pagsubok ng mga bagong bagay at pagkuha ng mga panganib. Natatakot akong magkamali dahil iniisip ko na ito ay isang salamin ng aking kahalagahan. Naalala ko ang isang partikular na insidente nung natututo akong maggitara. Nahirapan ako sa ilang mga chords at naramdaman ko ang matinding pagkabigo na muntik ko nang isuko. Sabi ko sa sarili ko, siguro wala talaga akong talento sa musika. Pero pagkatapos, natutunan ko ang konsepto ng growth mindset. Narito ang tapat at walang halong paligoy-ligoy. Ang growth mindset ay hindi lang tungkol sa pagiging optimistiko. Ito ay tungkol sa paniniwala na maaari kang mag-improve sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagkatuto. Itinuro ng mga Stoiko na ang ating potensyal ay hindi nakatakda at maaari nating patuloy na pagsikapan na maging mas mabuting bersyon ng ating sarili. Kapag pinalago mo ang growth mindset, makikita mo ang mga hamon bilang mga oportunidad para sa paglago kaysa sa mga banta.
Naiintindihan mo na ang pagsusumikap, pagtitiyaga, at pagkatuto mula sa mga pagkakamali ang mga susi sa pagpapabuti at tagumpay. Pagpapabuti sa pamamagitan ng growth mindset. Ang pagbabagong ito sa mindset ay nakak-empowering at nagpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Dahil hindi mo na kinatatakutan ang pagkatalo, tinatanggap mo ito bilang bahagi ng proseso ng pagkatuto. Magbahagi ako ng isa pang personal na karanasan. Pagkatapos kong yakapin ang growth mindset, nagdesisyon akong harapin ang public speaking. Isang bagay na talagang kinatatakutan ko noon. Sumali ako sa isang lokal na speaking club, hinarap ang aking mga takot, at niyakap ang hindi komportableng pakiramdam. Sa bawat pagkakataon na nagsalita ako, natututo ako ng bago at umuunlad. Ang progreso na nagawa ko ay hindi lang sa aking kasanayan sa pagsasalita. Naging mas malakas din ang aking tiwala sa sarili. Napagtanto ko na hindi ako limitado ng aking mga paunang kakayahan.